Mamaya.
Ate ni Saratot.
Wala naman! Ano, akala ko.
Nagsasayaw kasi siya. Yan lang.
Alayan mo pa, mag-TikTok kami natin.
Nandito kami oh, sa ano, gilid ng
The birthday girl. Baby ang maganda.
Patayo ko dyan. Nandito kami. Kita mo, nakilala mo pa yung ano mo pala. Nakarit pala. Hindi pala nakapindot. Ulitin ko.
O, sige, ulitin mo.
Oo, de.
Oo nga. Oo, kasama ko lang sa grupo mga ito. Ang pambira dito.
Nakakahiya.
Hindi ka pwede mag-chismis kasi.
Huwag kang mahiya kasi makapal ang mukha niya.
Basta ako nag-invite sa inyo. Walang problema. Birthday nga niya, ako nag-invite ng marami. Oh, birthday niya, ako nag-invite. Oh, ako na tayo magkain. After kainan, my love. Alis kami lahat. <laughs> Alis na tayo. After eating, sila.
Ay, kaya nga, pakialam ko.
Parang tumatanda kang marites ah.
Ngayon mo lang ba alam?
Pag mag-18 na siya, stricta na siya pag mag-18 years old na.
Meron din pala siya.
Porket 18 years old ka na.
Abay, siyempre, bumabata eh. <laughs>
Kawawa to ate, no?
Ay, kala ko kung kawawa.
Ano kaya problema niya?
Ano yun, nagbigti dito daw?
Mga bola to eh.
Sa Mabula. Patingin nga yung ano. Patingin. Hoy.
My love, sino yung nagbigti na yon?
Ah, sa may Good Morning Bakala.
Sino yun?
Indiana daw.
Indiano? Ano problema kaya?
Ay, yung, ano yan?
Baka iniwan ng Pilipinas.
Indiana ito, Indiana ito. Ang taas ng ano, building.
Saan ba ito, Mabula o dyan sa Good Morning Bakala? Nasa likod.
Baka good afternoon.
Tama na.
Grabe talagang marites ano.
Ito, ang mga saksi ng
Waiting-waiting muna kami sa order na halo-halo hanggang doon ang pila. Oh.
Ate, ang tagal naman yung ano.
Ewan ko.
Napakancel ko na yun, ate.
Kuya, bukas pa ba darating? Ay,
Pakancel ko na yun.
birthday to you. Happy birthday. Sige, magkanta ka na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dapat.
One more.
Andali.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Maalala ko yung kay Davis yun.
Happy birthday, happy birthday, Blessing.
Ang kandila, no?
How old are you? Blow, blow, blow.
Na ano na yung siyempre.
Kandila nun?
Ano yung kandila natin kay Davis nan?
Blow.
Hi! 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 Ito na yung kandila ko. Hi!
Ay, doon tayo kumain. Diyan tayo yata sa likod. Saan ba yun? Dito ba yun?
Hindi sa Chicken King.
Wala pa, May.
Dito, dito sa labas.
Chicken King.
Oo nga, sa labas nga.
Chicken King nga doon sa Chicken King.
Kaya nga tayo kumain dahil <laughs> kalitaw nung
Ano sa'yo order?
Tanungin mo yung chai, bayad na yan. Sabi meron.
Saan ba yan?
Tapos Jen, isang halo-halo pa rin.
Ay, sakto na.
Extra baso daw.
Ate Precy, oh. Nakakain na, kain na.
Ala ko din ako ng matanda na to.
Ito kaming lahat, oh.
Dalawa lang yung tea, di ba?
Oh, dalawa yung chai. Asan si Richard Gomez? <laughs>
Ang bilis naman natunaw ang yelo.
Ate Presi, umod-unod.
Anong lahat nun?
Ate Presi, umod-unod minimal.
Habang lumalalim, sumasarap daw.
Umod-unod minimal. <laughs> Yung halo-halo ba, di ba? Ikaw sana selos na type ka. Umod-unod minimal.
<laughs>
Ka, nabulunan ka?
Ay, yung dahan-dahanin ni Mami dyan kasi habang lumalalim.
Kumusta kayong dalawa dyan? Slow, next, Angel?
Ano gusto mo paunti-unti?
Unti-unting lumalalim.
Hindi, unti-unti lumulubog. Unti-unti lumulubog.
Lasa ay sumasarap. Alam mo,
<laughs> Unti-unti daw nalubog.
Yung gagawin mo na lang. Doon nga kumain ako ng ano, ice cream dyan, oh. Diyan sa...
Una basa sila.
Ang sakit kasi ng ipin ko, kaya ayaw ko magkain. Ano ko? Mangilo?
Ayan o. Oo.
Ikaw naman, Mami, sa tagal ka nang na...
Hindi na. Hindi na.
Ganyan anak, kasi ang dami. Sa ilalim ang dami pa.
Nyo kaya nakalimutan ko na.
Wala nang yelo.
Ate Presi, kung sisipunan ako dito, kasalanan mo, ah.
Eh ano?
Pakialam ko. Bakit kasalanan kung kumain ka? Sabi mo, sarap-sarap.
Oo, baka sinabi ko.
Ah, magbagna ka lang.
Alam mo, ang pinaka-smiling sa grupo namin to eh. <laughs> Ito, pinapakilala ko sa inyo.
Kaya nga. Hindi pa nga nagsasalita, nag-smile eh.
Yan yung gustong-gusto ko sa kanya kapag meeting namin, namimiss ko siya eh. Kasi yung umingiti.
Bakit mo araw
Moment, yung hinabol tayo ng asawa ng kapitbahay.
Ah, bakit? Ayaw mo na?
8, 11, 8,
Ako wala. Wala akong alam dyan.
Di ba, Ate Presi?
Ice cream naman yung
Nung hinabol tayo ng asawa ng kapitbahay.
Ayaw ko na, ice cream naman yung gusto ko.
Ate!
May ice cream ito.
Na, sino ba yung na ano noon?
May ice cream yung lipat.
Wala na, pinauwi na ng Pilipinas.
Yung?
Not.
Pinauwi na yun.
Ang bilis natanggal yung ice.
Sino?
Si Eden.
Kaya nga.
Sama din si Ellen doon? Doon, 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 sa dulong bahay.
Tubig na agad.
Wala man lang nagchismis sa akin.
Ayaw ko na.
Hinabol kami.
Sa dagukan.
Parang tubig lang kami, oh.
Boom! Serious?
Sila ng mga ano sila.
No, kay Ellen!
Ay, naku, Diyos ko. Naiwan yung jacket ni Ellen.
Napuntahan nga ng asawa yung nanliligaw sa kanya.
Naligaw ko kanya.
Oo. Ay, nandun na sa bahay. Ang dami namin ito. Ito. Ay, hindi pala kami. Ala, takbuhan eh.
Pahali ka.
<laughs> Mabilis niya na. Andun na kita layo.
Oo, di ka ba na?
Ako kahuli, ang kahuli.
Ang liit niya, parang mami siya katawan.
Pero ang kahulihan, si Ellen nga, ako sinunda. Aray.
Yung jacket ko na saan, sabi niya, iniwan mo dun sa loob, ayaw ka nagbalikan. <laughs>
Bakit kayo tumakbo?
Nagsisigaw-sigaw yung babae.
Hindi ah, hindi kami tumakbo, ba't ako tatakbo?
Nag-aalma na nga yung babae.
Nag-hysterical yung babae, parang nademonyo.
Na, ang dami nga namin sa loob, puro babae.
Eh, dapat videoan nyo na lang. Tapos dyan lang kayo maupo.
Hindi ah. Paano bahay niya yun?
Bago lang ako Bahay
Bahay niya yun eh.
Okay lang tayo.
niya, doon kayo pumunta?
Andun kami.
Hindi kami nakain.
Sa Chinese restaurant.
Kami kumain.
Dito sa Pastry.
Buti na lang natapos na kumain, no?
Nagsosoft drinks na lang kami.
Kala ko doon ka sa bagong trip natin kasama
Wala.
Oo.
Saan?
Kuya.
Ay, hindi.
Kay Kuya Danilo.
Ay,
Ah, magkakain ka na.